Welcome po muli sa Philippine Weather Trivia. Again, para po sa mga bago sa channel na to, ako nga po muli si Alvin Pura, isang meteorologist at ang inyong weather tito. Ngayon, silipin natin itong dalawang low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito na yung tinatalakay natin itong nakaraan na posibleng mabuong sama ng panahon dahil dun sa instability ng ating atmosphere at yung inflow nga ng ating habagat o southwest monsoon. Ito pong nasa labas ng P A R, yan po yung nauna at, uh, yan po ay low pressure area na nitong mga nakaraang araw pa. Pero sa ngayon, nasa high chance na po o mataas na ang chance niyan maging isang ganap na bagyo. Pero yan naman po ay palayo na sa ating bansa at patungo dyan sa area ng Vietnam. Ito namang nasa loob ng ating P A R, relatively mas bago po yan. Pero sa ngayon, nasa medium chance na o itinaas na ng PAGASA sa medium o katamtaman po ang chance niyan maging isang ganap na bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. If ever sa loob po yan maging bagyo ng ating P A R, uh, yan po ay bibigyan ng local name na Huaning. Pero yan po ay short-lived lamang at lalabas din agad ng ating Philippine Area of Responsibility at posibleng tumungo lamang dito sa southern portion o katimugang bahagi ng Japan. May pagkakataon din or may chance rin po yan maging bagyo sa labas na ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero ito pong dalawang low pressure system na ito ha, ay ganap na pong bagyo sa Japan Meteorological Agency. Again, mas mababa po yung category nila or yung threshold nila para tawaging tropical depression o bagyo yung ating mga sama ng panahon. So kadalasan talaga nauuna po ang Japan Meteorological Agency sa pag-upgrade ng mga sama ng panahon o mga low pressure area. Sa ngayon nga, nasa high chance o mas mataas po ang chance na maging bagyo ito pong low pressure area sa labas at nasa medium naman o katamtaman po ang chance na maging bagyo ito namang low pressure system nasa loob ng P A R. Pero ito pong mga low pressure area na ito ay palayo na rin po. Eh, lalong-lalo na po yung nasa labas ng ating P A R, palayo na po yun sa atin. Ito naman ay pataas naman patungo dyan sa southern portion ng Japan. Meron lang pong epekto yung ating habagat pero hindi po ganun kalakasan. Yan po ay nagdadala lamang ng mga scattered o kalat-kalat na pag-ulan sa ilang bahagi ng ating bansa. Silipin naman natin yan. Bagamat meron tayong dalawang low pressure area sa loob at labas ng ating P A R, ito ang mas malayo na posibleng maging bagyo ay wala pong direktang epekto sa atin at ang epekto po niyan, siya po ang pinupuntahan ng ating habagat o southwest monsoon. Kaya kung mapapansin nyo, relatively maaliwalas po ang panahon natin dito po sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao, maliban lang sa mga isolated o localized na pag-ulan o yung tinatawag natin afternoon showers at thunderstorms. Ganun din po ang ating asahan dito po sa ilang areas ng Bicol Region at Palawan area. Dito po sa Central Luzon, Metro Manila, Northern Luzon, kung mapapansin nyo, meron tayong medyo mataas na chance ng pag-ulan. Pero nagpapakita naman po ang ating araw at posible po yung ating mga scattered o kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms. Ito namang low pressure area sa loob ng ating P A R, nanggaling po yan doon sa trough or extension o sa pagbali ng hangin ng ating southwest monsoon patungo dito sa bagyo sa labas. So naging sarili na po siyang sama ng panahon o nagkaroon na po siya ng sarili niyang sirkulasyon. Although ngayon ay mahina pa, may possibility nga po yan maging bagyo. Pero sa ngayon nga, hindi natin inaasahan niya maglandfall or sumabit sa anong mga bahagi ng ating landmass or kalupaan. Ito po ay posibleng umakyat lamang dito po sa katimugang bahagi ng Japan at wala po yung magiging direktang epekto sa atin. Pero yung ating habagat, although mahina, magpapatuloy po yung maka-apekto sa atin in the next few days pa. Sa ngayon, wala pa tayong inaantay o wala pa tayong inaasahang susunod dito sa dalawang sama ng panahon na ito. Pero yan po ay ating patuloy na babantayan dahil sa posibleng ang ma-upgrade yan into a tropical depression or maging bagyo in the next few days. Lalong-lalo na po itong nasa loob ha, dahil possible po yan mabigyan ng local name. Pero again, hindi natin ito nakikita maglandfall at if ever, may chance rin po yan maging bagyo sa labas ng ating P A R. So depende po kung saan po yan ma-upgrade ng PAGASA. May local name po yan pag sa loob, wala naman pong local name if ever nasa labas ng ating P A R. Kung nasa loob man yan, magbigyan ng local name, bibigyan po yan ng local name na Huaning. Uh, short-lived lamang din po yan dahil aakyat din po yan kaagad. Bukas talakayin natin muli itong dalawang low pressure area na ito. Muli ako po ang inyong Weather Tito para sa Philippine Weather Trivia. Magandang gabi po.